Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. So ito na po ang ating part 2 ng ating Korean Thanksgiving vlog or yung ating Chuseok vlog. So September 16, araw ng Lunes, ay umuwi na sila si Kununi at ang kanyang pamilya papuntang Seoul kasi si Kununi ay kailangan din niya maghanda, mag-prepare ng Chuseok food para sa pamilya ng kanyang husband, si Kumubo, doon sa Seoul. So kinaumagahan, araw ng Martes, September 17, ito na guys, nag-prepare na kami ng mga pagkain na aming ihahanda para sa ating Thanksgiving. So usually mga kabisdak ay mag-prepare ka dyan ng tatlong klase ng meat, isang fish, isang baka at isang pork, at tatlong klase ng mga namul o yung mga gulay. So habang ako ay nasa kusina, binigyan ko ng trabaho si Biana ng pagtutupi. Light lang naman na pagtatrabaho para may pagkakaabalahan din siya ba, para hindi siya pumunta sa kusina at magatingin-tingin sa aking mga ginagawa para makapag-concentrate ako mga kabisdak. <laughs> Natutuwa din ako mga kabisdak kasi parang kampante na si Bianan ba na ako lang mag-isa doon sa kusina magluto. Pinapabayaan na lang niya ako mga kabisdak kasi nga medyo matagal na din naman ako dito, 7 years na. Nung unang dating ko dito, 2017, 2018, 2019, siguro mga 3 years din. Si Bianan ay laging kasama ko sa kusina kapag naghahanda kami ng mga pagkain para sa Thanksgiving. Pero ngayon, ako na mga kabisdak. <laughs> So nakiusap ako kay Daddy Insoy na magawa ng pino na salt ba kasi yung rock salt namin is talagang rock salt guys, talagang malalaki. So pinagpipino-pino ko kay Daddy Insoy para madali lang siyang matunaw at matansya natin kung gaano ba kaalat. Laking tulong din itong si Daddy Insoy sa akin ba. Laking pasalamat ko talaga na nandito siya kasi hindi niya ako pinapababayaan dito sa kusina ever since mga kabisdak. Kapag ganitong Korean Thanksgiving, siya talaga ang naka-assign sa pagkaprito-prito, yung tinatawag nilang chon. Siya lahat ang nagaprito mga kabisdak. So ako naman ay naka-assign doon sa mga meat, fish, mga gulay, pansit, sabaw. O diba? So kahit papaano na lessen po ang aking trabaho sa kusina. Sa mga hindi pa alam kung ano ang Chuseok, ang Chuseok po ay ang tawag sa kanilang Korean Thanksgiving. So nagpapasalamat po sila sa kanilang mga ancestors para sa masaganang ani sa buong taon. So kaya nililinisan namin yung mga puntod ng mga ancestors namin na namatay na dahil mag-aalay kami doon ng pagkain at magpapasalamat. Ang kaibahan lang ng Korean Thanksgiving at ng American Thanksgiving ay yung pagkain inihahanda dahil dito sa Korea ang kanilang inihahanda ay Ang songpyeon or yung ano guys, yung tteok, yung rice cake ba. While doon sa Amerika, sa US ay turkey. May turkey talaga sa kanilang pagkainan, no?
Usually, sineselebrate nila ang Chuseok at September or October according to the lunar calendar.
Last kong niluto ay ang ating japchae. Tapos na akong magluto sa ibang mga putahe mga kabisdak. Hinuhuli ko talaga itong pansit. At kinaumagahan, September 18, araw ng Martes, ito na talaga ang big day dahil ito na po ang Chuseok. Maagang, maagang, maaga ako nagising nito mga kabisdak. Dito na kami natulog ni Little Insoy sa bahay ni Benan kasi kailangan ko mang gumising ng maaga para maghanda, no. Si Daddy Insoy ay nandoon sa aming bahay kasi kagabi may mga bisita siya, dumating ang kanyang mga kaibigan. So nagparty-party sila, nag-inuman, kaya doon na siya natulog sa aming bahay. So mag-warm up muna tayo, no, para naman magising ang ating mga kasukasuan at kalamnan kasi parang natutulog pa ito sila ba. <laughs> So itong Chuseok ay isa sa mga mahirap na part para sa aming mga daughter-in-law kasi nga kami man ang nakatuka dito sa kusina. Pero kapag ang iyong biyanan ay medyo malakas-lakas pa mga kabisdak, tumutulong ang iyong biyanan. Pero dahil si biyanan ay medyo tanda naman si biyanan guys, so ano na lang siya, nagpapahinga na lang siya, no, kasi nakakaawa man din si biyanan. So ako na lang dito mag-isa, kaya din naman, pero yun nga, mahirap. May dalawang okasyon dito na ano guys, busy-busy talaga kami. Itong Chuseok at yung New Year, yung Sulal. After ko mag-warm up, ang ginawa ko ay naghugas ako ng ating bigas para magsaing at ininit ko na din yung ating sabaw, yung tinatawag nilang tangguk, para ihanda man yan mamaya sa ating jesa. Tatlo po kami na mga daughter-in-law ni Benan, pero ako lang ang nag-iisang nandito sa Korea kasi yung dalawang daughter-in-law ni Benan mga kabisdak ay mga Japanese. Nandun po sila sa Japan at madalang lang talaga sila bumisita dito sa Korea. Kaya ako ang pinakapaboritong daughter-in-law ni Benan. Ako ang paboritong manugang ni Benan, guys. Lima kasing magkakapatid yan sila si Daddy Insoy. Ang panganay po ay lalaki na kapag asawa ng Japanese. Pangalawa ay babae si Kununni. Pangatlo ay lalaki si Chagun Ajubunim na nakapag-asawa din ng Japanese. Nandun po sila sa Japan. Pang-apat ay si Chagun Unni at bunso. Panglima po si Daddy Insoy. Madalang lang talaga umuwi ng Korea yung dalawang anak ni Benan na mga lalaki na nasa Japan. Ang mga Japanese po mga kabisdak ay wala po silang Chuseok, no? Wala po silang Thanksgiving. Lumabas lang ako saglit para magkuha ng ating radish, no? At nakita ko itong si Benan na nagtatapon ng ating mga basurang pagkain. Ako na ang nagtapon kasi nahihirapan yan si Benan na yumuko. O, nagdala na nga yan ng sungkod. Hindi talaga yan mapakali si Benan kapag wala siyang ginagawa. Maghahanap at maghahanap talaga yan siya ng kanyang pagkakaabalahan. Oh. <laughs> Naaalala ko sa kanya ang aking lola ba na hindi mapakali kapag walang ginagawa. Sanay kasi yan si Benan na maraming ginagawa. Kaya kapag ano, nabuburing siguro siya mga kabisdak kapag nakatambay lang. At pagpasensyahan nyo na na wala tayong bra, wala tayong suot na bra kasi morning yan mga kabisdak, no? Kapag nandito ako sa bahay, ayaw ko talagang ano, gusto ko free mga kabisdak ba. Dahil nga ay pa-autumn naman tayo, autumn season, kaya misty, misty na ang ating morning at matagal, medyo late na sumisikat si Haring Araw.
So ito pala yung mga radish ng aming kaibigan, yung nakita nyo sa vlog natin na nung naglinis kami ng puntod ba. Ito po yung radish na among giibot. Dinala ko sa bahay kasi isasahog namin yan sa aming sabaw. Isa po yan sa mga ingredients ng tanggok radish na may tofu na sabang baka.
Ang number one advantage talaga no kapag nandito ka sa probinsya ay ang pagkain dahil nakakasave ka talaga, especially ngayon na grabe kamahal-mahal na mga bilihin. So ito, no need na kami bumili ng mga pagkain namin. Magtanim lang kami dito, magtiyaga lang kami magtanim. So meron na kami makain, no? At presko pa, presko, tapos safe at malinis dahil kami man ang nagtanim, no? Kapag kami ang nagtatanim para sariling konsumo, hindi talaga kami naga-pesticide guys or naga-fertilizer. Pero kapag paninda na, ayun na, nilalagyan talaga namin ng mga pesticide at fertilizer. Kinukuskos ko talaga itong ating radish, minimake sure ko na natatanggal yung mga dumi-dumi, yung mga lupa ba, dahil hindi ko po ito siya babalatan. Isagol ra na ang isahang skin sa ating sabaw.
Daikon
Daikon radish po ang tawag dito sa aking hinuhugasan mga kabisdak, no? At ang mga daikon radish ay malaki talaga, pero itong hinahawakan ko maliit lang siya, payat ba? So hindi siya pwedeng ibenta. So kaya pinagbibigay lang siya ng may-ari.
ang
Number one na ginagawa nila sa daikon radish ay ginagawa nilang kimchi. Tapos inuulam nila, ginagawa nilang sabaw, hinahalo sa sabaw, tapos ginagawang pickle.
mahirap
Hirap lang magtanim ng radish kasi very sensitive po sila sa temperatura. Kaya hindi sila lumalaki dahil masyadong mainit ngayon mga kabisdak ang panahon. Ang mga radish pala ay gusto nila yung malamig na, pero na weird man ang panahon ngayon. Ang September po ay malamig na mga kabisdak, pero this year ang September ay parang summer pa rin.
dumating
Dumating ako dito sa Korea September 17, 2017 at sa pagkakaalala ko no, nanginginig na ako sa lamig guys. Oh, pero ngayon weird, very weird. Kakaiba na talaga ang panahon ngayon dulot ng global warming. Nagso-shorts lang kami, naga-t-shirt lang kami kahit autumn na. Dahil ang September po ay autumn na mga kabisdak. September, October, November, autumn po yan. At winter, December, January, February, yan na po ang winter. Pero ngayon, dahil sa global warming, wala nang spring, wala nang autumn. Winter na at summer ang panahon dito sa Korea. <laughs> Nandito na si Daddy Insoy, siya din ang naka-assign dito sa ating backdrop. <laughs> Yan, nag-assemble na siya mga kabisdak sa ating mga materyales. At kami naman ni Binan ay kami ang naka-assign doon sa mga pagkain. Ita-transfer man namin ang mga pagkain doon sa ating mga pinggan, yung ating mga plato ba na made of kahoy na talagang lumalabas lang yan, yung mga brown ba mga kabisdak, lumalabas lang yan sila twice a year, tuwing Chuseok at tuwing New Year. Mga espesyal po yan na mga mangkok at pati ang ating lamesa, twice a year lang po yan silang lumalabas.
year.
Balik tayo sa ating mga mangkok na made of kahoy. O dyan po namin inilalagay ang aming mga food offerings. Tinutulungan ako ni Binan dito, siya ang nagpupunas ng ating mga mangkok at ako naman yung nag-ready sa ating mga pagkain. At may rules din sila dito sa kanilang pagkain mga kabisdak.
Hindi pwedeng may ilalagay ka dyan na pula. Halimbawa, chili pepper, hindi po yan pwede kasi kulay pula. Kimchi, hindi yan pwede kasi kulay pula. At ang ating pansit, di ba, nagluto man ako ng japchae na mayroong red bell pepper, hindi din yun pwede mga kabisdak. Hindi namin yan nilalagay sa ating mga food offerings. At kailangan, halimbawa, isda. Dapat ang ilalagay mo na mga piraso is isang piraso, tatlong piraso, limang piraso, pitong piraso, siyam na piraso, 11. Mga odd numbers guys, 1, 3, 5, 7, 9, 11, ganyan. Hindi ka pwedeng maglagay ng dalawang pirasong isda, bawal po yan. Apat na pirasong isda, bawal. So lahat, pati sa karne, dapat isa, tatlo, lima, pito, siyam. At nagising na si Little Insoy, oh, na parang ano kasi kami, very noisy kami sa kusina, no, naalimpungatan si Little Insoy sa sobrang ingay namin. May inihanda din kami dyang mga snacks, mga rice cake, mga prutas. So every year mga kabisdak, every year, every Chuseok ay the same, pare-pareho talaga ang aming mga inilalagay sa ating altar, sa ating mga food offerings. Di ba ang sabi ko kanina ay may tatlong klase kaming inihanda ng mga karne, yung isda, baboy at baka. Sa prutas din, tatlong klase din mga kabisdak, may apple, pear at persimmon. At sa mga snacks din, may tatlong piraso din, may tatlong klase. Sa mga namol, sa mga gulay, may tatlong piraso din mga kabisdak. At sa mga
Ganon din sa fried foods or yung mga chon, tatlong piraso din sila, no, magkakaiba.
At naglalagay din sila ng mga pagkain na gustong-gusto ng mga namayapa naming mga kapamilya. Halimbawa si father-in-law, gustong-gusto daw niya ang yakbap, yung parang biko ba, yung malagkit na kakanin na matamis. Gustong-gusto yun ni father-in-law. Kaya nagluluto din kami noon doon at aming nilalagay sa altar. Muntik na talaga namin makalimutan, wala pala kaming mga jujube. Yan po ang jujube, no? Sa English, jujube, pero sa mga Koreans, ang tawag nila dito ay dechu. Ayan, inihanda din nila yan mga kabisdak. Matamis-tamis yung dechu. Nagiging brown yan kapag hinog na. Dahil nga maaga man ang Chuseok ngayon, usually ang Chuseok ay October man, pero September naga-Chuseok na. Depende kasi yan sa lunar calendar. Kaya kung makikita nyo ating mga dechu ay green pa, hindi pa siya totally hinog, pero okay lang. <laughs> Paitsra daw litrato na nakikita nyo sa right side, yan po ang papa ni Daddy Insoy.
Ang
Yan po ang aking father-in-law. At ito namang nasa left side, yan po ang lolo ni Daddy Insoy. So may backdrop dyan na ano, may nakasulat na hindi ko maintindihan. <laughs> Tinanong ko si Daddy Insoy kung ano ba yan nakasulat, anong meaning dyan sa nakasulat na nasa likod. Ang sabi ni Daddy Insoy, hindi din daw niya naiintindihan. Ano bang purpose nitong nasa backdrop? Oy, hindi nyo man maintindihan yan. <laughs> Chinese characters kasi ang nakasulat sa ating backdrop mga kabisdak, dahil itong Chuseok ay parang nakuha po yan nila sa mga Chinese. At sa kanilang altar ay naglagay din sila ng dalawang kandila. May incense candle din dito sa pinaka-front. At may soju kasi paborito man ang papa ni Daddy Insoy at ang kanyang lolo ang uminom ng soju. So malalaman mo talaga na mga palahubog itong papa at lolo ni Daddy Insoy. <laughs> So ayan, natin itinatagayan ni Little Insoy ang kanyang lolo at ang kanyang great lolo ng soju.
Oo, nag-o-offer si Little Insoy ng maiinom sa kanyang lolo at great lolo, no? Ang dapat talaga na mag-alay dito, mga kabisdak, ay ang panganay na anak na lalaki. Pero dahil wala man dito, nandoon man sa Japan ang panganay na lalaki nila biyanan. So ito na lang, si Bunso na lang ang nag-alay na mga pagkain at mainom para sa mga namayapang mga kapamilya. At kung nagtataka kayo kung bakit walang picture ng lola ni Daddy Insoy, dahil noong Korean War, mga kabisdak, ay napadpad, napunta po, nagkahiwalay sila ba, napunta po sa North Korea ang lola ni Daddy Insoy. Kaya hanggang ngayon hindi nila alam talaga kung saan nakalibing, kung ano ang nangyari sa kanyang lola. Dahil yun nga, dahil sa Korean War. So ito na ang pinaka-last namin na ginawa. Nag-vow lang kami 3 times. Pati si Little Insoy. <laughs> Tingnan nyo si Little Insoy, oh, parang ayaw naman tumayo. Dapat talaga naka-attire man kami dito, mga kabisdak, naka-hanbok kasi Little Insoy may hanbok, may si Little Insoy, pati ako dapat may hanbok man ako. At si Daddy Insoy ay may tuxedo, naka-suit talaga yan si Daddy Insoy. Pero ano na, tinamad na ang mga person, hindi na nagbihis, guys. <laughs> So yung mga aming hinandang pagkain ay kinakain din namin. Pwede po yung kainin, unlike sa atin sa Pilipinas, no, yung mga food offerings natin sa mga patay, hindi natin kinakain. Kakaiba po dito sa Korea, guys, kinakain po nila, kinakain po namin ang mga pagkain na inaalay namin doon sa ating mga food offerings. <laughs> Oh, nagarap na naman si Daddy Insoy. Oy, so yun lang, mga kabisdak, no, si Little Insoy hindi siya sumama sa amin sa pagkain dahil hindi po yan naga-breakfast si Little Insoy. Kami-kami lang tatlo ang naga-breakfast. And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next video. Ingat lahat. Mga on.